Tumigil lang kami saglit dito mga bro. Bili lang kami ng iinumin namin sa camping. Dito ako ngayon sa may barangay Palanginan, tapat ng Jollibee. Bumili lang si misis ko. After natin bumili, punta tayo doon sa pagkakampingan namin. Ganito pa lang itsura ng 4M sa gabi oh.
Dito ba wala?
Ayoko dyan.
Para safe tayo tayo.
Alam mo lag. May lock to. Kung iniisip nyo na delikado dito, hindi naman. Kasi puntahan din talaga to ng mga tao. Nasa gilid tayo ng ano, sundowners. Subukan ko ibaba yung motor dito. Parang nag-aalangan ako iwanan dito sa taas eh. Baba natin.
Bahala na bukas kung paano <laughs> iakyat to. I-secure lang natin yung motor natin. Okay naman. Mga kasi maano eh. Binaba ko na siya dito sa dagat para ano, nakikita-kita namin. Ay. Diba parating oh. Ayan. Na-set up na natin yung tent natin. Na-set up na natin yung tent natin. Diba? Bali, ayusin na lang namin yung gamit. Meron na pala kami dinalang cooler oh. Naglagyan namin ng yelo. Tapos, ayan, San Mig. Para manatili siyang malamig. Tapos tig-isa na kami ng ano, San Mig Apple. Kung nakikita nyo sa harapan mga bro, dagat yan. Nasa tapat kami ng dagat. Medyo malayo-layo lang kami ng konti. Tapos kanina, may mga dumating na kakamping yata itong mga to. Bago tayo matulog, scout lang natin yung lugar. Bale, nandito kami ngayon sa may ano, tapat ng Sundowners. Eh, wala. Camping-camping lang. Pero dito muna kami sa pinakamalapit na campingan, di ba? Actually, hindi naman siya campingan, pero ano siya, pwedeng matulog na nakatent. Ang dami nakatambay dito. Shoutout sa inyo. Tingnan nyo yung ginawa nyo. Diba?
Yung mga lokal dito sa Danacbunga, pulot ng pulot ang basura nyo. Tapos kayo mga hinayupak kayo. Ayan, kalat kayo ng kalat. Actually, yung mga pumupunta rito, mga dayo eh. Kapal ng mukha. Wala nang ginawa kundi magkalat. Halos, ang daming grupo ang nag-ano dito. Gumagawa ng project na pamumulot ng basura. Pero, itong mga walang hiyang to, eh, kalat pa rin ng kalat. Kasi may tagalinis nga naman eh. Sarap ipalamon sa kanila yung mga basura nila oh. Galit na galit talaga ako eh. Wala, bad trip ako eh. Kasi dito kami lumaki. Alam namin kung gaano kalinis tong dalampasigan ng Danacbunga. Pero dahil doon sa mga hinayupak na kalat ng kalat, kung nanonood man kayo, kakapal na mukha nyo. <laughs> Hindi ako lasing ha. Hindi ako lasing. Ano lang, sakto lang. Eh, kahit naman sino na gumagawa ng ganyan, ikaw na linis ka na linis sa lugar na to, eh, ano, patuloy pa rin yung pagkakalat nila. Doon ko na nilagay yung motor ko. Hindi na siya makita, mahina yung ilaw ko eh. Dito na kami nag-tent. Dito na pinili kong lugar kasi para kahit papaano maharangan ng hangin. Kasi itong tent namin, nakalimutan ko yung nilalagay doon sa bawat dulo na bakal. Binabaon sa lupa. Para hindi maano, hindi pa rin. Tingnan nyo naman oh. Sa lakas ng hangin, bumibengkwang yung tent namin. Yung cooler namin oh.
Kasi may anak siya eh.
Yung pinili naming spot, nakaharap kami sa dagat. Sanara ko na tong ano oh. Parang kulambo natin para malamig pa rin. Kasi malamok. At itong isa, sinara ko na. <clears throat> <clears throat> So, bukas na umaga, palipad tayo ng drone para makita niyo yung ganda ng ano, ganda ng beach na to. Tsaka para ano, siguro maaga, maaga maligo tayo ng dagat. Wala tayong dalang ano, wala tayong dalang kape. Tsaka mainit na tubig. Sarap sanang magkape tsaka ano, magtinapay dito. Wala eh, bigla kasi yung punta namin dito eh. Wala masyadong preparation na nangyari. Hindi para tinakpan na nila yung bangka dito. Time check guys, mag-aalas 7 na. Tingnan niyo naman yung bumungad sa atin. Sa sobrang lakas ng hangin yung tent namin, no. Halos di pa rin na ng buo. Ayan, no. Tabingi na yung tent namin. Sinara na rin namin to. Bukas to kagabi. Sobrang lamig dito. Pero sarap. Check natin yung motor natin. Sobrang lapit. <laughs> Check natin yung motor natin. Yung dating kubo dito, sinira na nila. Pinalit na nila ng bago. Ayan o. Okay naman yung motor natin.
Nanibago lang ako. Parang pag gantong mga oras kasi marami ng tao. Gabi, may mga nagiinuman na dito. Pero ewan ko kung tinapon nila mga basura nila. Kasi kagabi, kasabay namin yung ano eh. Kasabay namin yung mga kabataan kagabi. Na-video ko, no? Eh, di ba nung nakaraan, halos kaka-post lang ni Bertie na ano, ng clean up drive nila dito sa dalampasigan ng Danac Beach. Pero <laughs> ayan na naman sila. Yung nakikita siguro maliliit. Maliliit yan. Disposable cups, balat ng candy, chicheria. Meron pa mga bote dun, no? Bote ng soft drinks. Kaya wala, talagang kailangan magkaroon ng mga ganong programa para maano, ma-maintain yung kalinisan nito. Wala eh. Dami kasing dugyot eh. Mga pumupunta dito. Oo, wala. Hindi ko alam kung sa naaatim nila yung ganun. Mga basura nila. Eh, ano, hindi nila matapon na maayos. Ito yung kagabi, oh. Ayan, oh. Ay. Pulutin na nga natin. Mga plastic bottles pa man din. Pasikat ng araw. May mga namimingwit din pala dun, oh. Sa banda ron. Lapitan ko sana kaya ang layo niya. Tingnan niyo yung sunrise mga bro. Ganda. Ayan, pack up na kami.
Tanghali na eh. Mainit na. Guys, uwi na kami. Naka-dry bag kami. Maraming ikarga. Kumot, unan, tent. Andito na. Bago ko iakyat yung mga motor mga bro, dito ko na tatapusin yung video, no? Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa relaxing camping namin ni Mrs. At makakagawa pa tayo ng mga ganitong klaseng content. So maraming maraming salamat. <laughs> Hiningal ako. So hanggang dito na lang. Katulad na lagi ko sinasabi sa inyo, mag-like, comment, share, and subscribe. <laughs> Kala nyo ano na yun, no? So hanggang dito na lang mga bro. Enjoy nyo muna yung drone shot.
Daughter of a son of a tailor, I pulled out my needle and thread to sew up the seams of time and moonbeams, like iris filling clouds overhead. It's more than a dream that I've taken to man. I have woven many a cloth, stitched hundreds of hems for idols and thieves, and I've learned what my patchwork is worth. Daughter of a son of a daughter, son of a daughter, daughter of a son. What would you pay for water when you're on the road alone? Farther along the path of time, to the north and the west of trouble, you can greet the mother of the sea as her rising tides make you see double. And the author, he comes from Iceland, a land of geysers and quakes. Wool for your blanket and fish for a meal. It will all work out if we fake it. Daughter of a son of a daughter, son of a daughter, daughter of a son. What would you pay for water when you're on the road alone?